For you, 'cause you're the one that I like, I can't deny. Every
Isang magandang araw mga kabayan. Dahil off day ko ngayon, maggagala ako ngayon dito sa Bandar Seri Begawan. Ito nga po pala yung mosque, mosque nila. Ang ganda, di ba? Ito yung likod. Yan yung likod, oh. Ngayon, pupunta naman tayo doon sa harap. Ito naman po yung harap ng mosque nila. Di ba? Ang ganda. Siyempre, lilibutin natin ng bahagya ang Bandar. Bahagya lang. Hindi lahat kasi malawak. <laughs> Ikot tayo. Yan naman po yung malaking department store o supermarket dito sa Bandar. Ang tawag diyan ay Wahoo Yayasan. O, di ba? Kaya lang hindi ako pupunta diyan. Alam niyo kung bakit? Wala akong pera, wala akong pambili. <laughs> Ikot na ulit tayo. <laughs> Ayan, o, tingnan niyo, oh. Ang laki ng picture frame, oh. Picture frame yan. Pwede ka mag-picture-picture dyan. Pwede rin mag-video-video, di ba? Ang ganda. O, ayan. Ayan, oh. Frame Brunei Darussalam. O, di ba? Ikot ulit tayo. Dadalhin ko naman kayo ngayon doon sa ano, sa Eco Park. Yung isa sa pinakamagandang parke dito sa ano, Bandar. Walang goldfish, oh. Walang ano yung goldfish. Dati meron yung goldfish ba o fountain? Fountain ata yun. <laughs> Ayan, oh. Wala nang fountain. Kaya na natin, punta na lang tayo sa Eco Park. Ito na po ang Eco Park. Tingnan nyo kung gaano kaganda, oh. Grabe. Ang bangis. Woo. Di ba? Tapos yun naman yung ano, bridge sa malayo. Yun naman mga bahay-bahay na yan, tinatawag na Kampong Ayer. Mga bahay na nakalutang sa tubig.
Oh yeah, oh yeah, yeah, ooh, yeah.
O, di ba? Ang ganda dito. Kaya sa mga gusto mamasyal dito sa ano, Bandar ngayon, yung mga hindi pa nakakaalam, alam niyo na kung saan kayo papasyal. Dito lang sa Eco Park, sa Yayasan, yan lang ang mga pasyalan dito na medyo okay-okay. Kung gusto niyo naman mag-jogging dito rin sa Eco Park, oh, pwede mag-jogging dito. Tapos sa Bandaron, meron doon ano, mga may mga gamit doon para pang ano, exercise. Ayun, oh, may ano, oh, may bangka. Kuya, bangka. Hindi ako sasakay, ayoko. Akala niya sasakay ako. <laughs> Hindi, hindi. Mga mga kapatid, bye-bye na. Hanggang sa susunod na ano, video. Maraming maraming salamat po. Thank you po sa panonood at saka support. Love you, Mama Chup Chup. Ha!